Doña Hilaria. Doña Hilaria. Doña Hilaria. Doña Hilaria.
Chino? Anong ginawa mo kay Mama? Anong ginawa mo kay Mama? Ha? Chino, bakit hindi ka makasagot? Bakit mo siya sinaktan?
Wala akong ginawa sa kanya, ha?
Sinungaling ka? Huling-huli ka na nga namin ni Ate Lua eh!
Oo nga, Chino! Anong ginawa mo kay Mama?
Wala. Pumunta ako dito para kausapin siya, may papasahin sana ako. Nakita ko siya, ganito na siya eh.
Sinungaling ka. Iba yung nakita namin.
Wala akong alam sa binibintang niyo sa akin, ha? Wala akong kinalaman dito.
Chino, wala kang awa. Matanda na si Mama. Mahina na yung puso niya. Nakuha mo pa siyang saktan, ha?
Wala akong alam. Ipipin niyo sa akin to, no? Ipipin niyo sa...
At bakit hindi, ha? Ikaw lang naman yung may matinding galit kay Mama mula pagkabata pa, di ba? At nadagdagan pa to dahil kay Eloisa. Tapos, pagpasok namin dito, nakita namin nakahandusay si Mama sa tabi mo.
Eh, baliw ka pala eh. Ipipin mo sa akin, hindi ko kasalanan to. Sa akin mo ibibintang?
Saan ka pupunta ka? Tatakas ka?
Bitawan mo nga ako.
Tumawag ka ng gwardiya, dali! Guard! Pagbabayaran mo yung ginawa mo kay Mama. Dito ka lang! Lua!
Bitawan mo nga ako, ano ba?
Ate Lua!
Eh kung patahimik ka nga kaya ng pasensya mo. Tingnan natin.
Ate Lua!
Chino? Anak!
Guard! Huwag niyo siya hayaang makalabas! Hulihin niyo yan!
Luwalhati, ano ibig sabihin nito?
Si Chino. Pinatay niya si Mama.
Damputin niyo na!
Sandali, sandali, sandali.
Ano ba?
Chino, tama na!
Hulihin niyo siya!
Tumigil nga kayo!